Yan, magandang umaga mga idol. Ah, tara at samahan niyo ako. Punta tayo sa Leet, Santa Barbara at ah, ah, magbigay tayo ng konting ayuda sa mga nabaha doon. G! Tara mga idol. At ah, papunta na tayo ng Leet, Santa Barbara. Ayan mga idol, nandito na tayo sa Leet, Zone five. Ayan, humupa na. Humupa na sa wakas. Salamat sa Diyos at ah, humupa na. Dati, nung isang araw, hanggang dito sa kalsada. Hanggang tuhod yung tubig nila dito. Ngayon, humupa na. Yan. Kaya mga idol, nakapila na ang kanilang planggana. Kasi nagpapa, ano tayo ng planggana para maayos ang pila. Yan mga idol, ah, naglalagay na tayo ng ano, naglalagay na tayo ng ayuda sa kanilang mga planggana. Ah, alay-alay planggana yo.
Thank you.
Ah, nan.